Ipag.
Lalim.
Andyan lang yan. O baka natabunan naman ng ano.
Hindi, nakita ko na.
Ito mo na.
Lalim.
Huwag lang masyadong ano.
Hindi, doon yan.
Pakitang kasipagan sobra sa mga boss.
So,
Alam mo bakit? Pinakita mo ng sobra.
pantay sa drainage yan.
Ay, lalim nga niyan.
Hmm. Kaya, kasi nga pataas dito.
Huhukay ka pa niyan.
Pataas kasi dito, paakyat eh. Dito pababa.
Ay, kumbaga yung tubo niyan pantay sa gutter.
Hmm.
Ay, malalim nga yan dahil bagay malapit na yun. Andyan na yung gutter na yun.
Hindi mo pwede pumatay doon sa flooring yan ng kalsada.
Mm. Bagay, ilang naman gagawin mo eh. Wala namang iba eh, di ba? Arawan ka lang naman eh.
Hmm.
Okay.
Marami pa kayo.